Yan kita.
<laughs> Ang si Pitong, nagwawalis. Wiring tayo ngayong araw, mga paps. <clears throat> Medyo uminit na. Ayan, dito yung manukan dati. Ayan, grabe, kakalabas lang ang init ngayon. Straight. 5 araw ata yun, mga paps. Yun, magbibistay tayo ngayon. Samantalahin natin ang init. Tingnan niyo po, oh, dinaanan ng truck. <clears throat> Pag-deliver ang buhangin. Ang lalim. Kaya next natin, patambakan. Ayan, oh. Grabe. Pagising mo sa umaga, ganito makikita mo, mga paps, oh. Nakaka-relax lang talaga. Papasana all na lang. Ito yung buhangin natin. <clears throat> Bibistay nila ngayon para makapag-plastering tayo. Maganda ng panahon, no? <clears throat> Ayan ating mga service. Tagal nang walang andar. Sili. Wala na, ayan na lang ating mga chicken. Yan ang service natin, mga paps, oh. Kapal ng putik. Nakabuga lang yan kahapon. Yun. <laughs> Ito yung babuyan natin dati, paps. Eh, hindi muna natin malagyan kay i-repair muna natin yung bubong. <clears throat> Wala pang laman. Sunod, laman na natin yan. Yung pa isang kulungan, oh. Laman na natin lahat.
So yun mga paps, ito lang update ko ngayong araw. Maraming maraming salamat sa inyo at ingat tayong lahat.